So guys, good morning. Monday, back to back to back to back to back to <laughs> work. Back to school, back to work. Ano yung mga anak ko? Pumasok na si Yana, kaya yay! Ako ang excited. <laughs> Yung anak ko ayaw pa. Gusto daw niya mama. Gusto daw niya akong kasama. Pero <laughs> ako, Diyos ko, mahirap talaga pag nasa bahay lang sila ng bahay. Dahil nakakaboring, nabuboring sila dito sa loob ng bahay. Siyempre, wala silang matututunan. Mas maganda pa rin pumapasok sila sa school dahil doon mas marami silang activity. Eh dito, ano lang, maglalaro lang. <laughs> Wala na. Tapos ano lang. Then, kay Camila talaga, buti, buti talaga as in. Pero sana lang. Sana lang. Pero nung time na nakakaramdam na ako na magkakaroon siya ng influenza, binigyan ko na agad ng paracetamol para hindi na siya tatamaan. Kailangan ko ng pangunahan dahil mahirap talaga pag magkasakit, lalo pag sabay silang magkasakit dahil pag once nagkasakit silang dalawa, talagang gusto nilang magpakanlong sa mama, sa akin. Gusto nilang yayakapin ko lang sila, gusto ko lang, binibaby ko lang sila, gano'n. Lalo si Camila dahil nasanay siyang binibaby ko siya nung una siya. Then, dumating si Liana, ayun, buti hindi siya nagseselos dahil ini-explain ko naman sa kanya. Dahil last nung maliit si Liana, siguro mga isang buwan siya, nung pinanganak ko siya, isang buwan, oh, ganun. Minsan nagselos si Camila, sabi niya sa akin, "Mama, bakit lagi na lang si Liana ang binubuhat mo? Bakit si Liana lang ang inaano mo pag umiiyak?" Sabi ganun sa akin. Siyempre, masakit sa akin yun dahil siya ang una kong binibaby. Kaya, so, in-explain ko sa kanya dahil may kapatid na siya, may, tawag ko dito, may kapatid na siya. Siyempre, kailangan niyang maintindihan na may kapatid na siya. So, kaya, buti si Camila, ano siya, nakakaintindi siya sa lahat ng bagay. Basta sa kanya, i-explain mo ng mabuti para hindi siya makaramdam ng selos, para hindi siya makaramdam, lalo pag napapagalitan silang magkapatid. So, pag pinapagalitan ko kung kasalanan ng isa, kasalanan nilang dalawa. Hindi pwedeng isa lang pagalitan ko dahil doon kasi nag-uumpisa na magseselos o mag-iisip ng isang bata. So, pag kasalanan ng isa, kasalanan nilang dalawa. Silang dalawa ang pinapagalitan ko. So, ayun guys. So, ngayon, okay na okay na silang dalawa. Pumasok na sila. Pumasok na rin si Liana. Then, kanina nung nandito kami sa bahay, <clears throat> ayaw niyang pumasok. Sabi niya, "Gusto ko lang, gusto ko si mama, mama." Pero sabi ko sa kanya, "Hatid lang natin yung ate mo." Then, kinuha ko na yung uniform niya just in case na Dadaan kami sa school nila, dadaan kami sa school niya. Then, makikita yung mga teacher, yung mga classmate, yung mga kaibigan niya. Doon siya ulit <laughs> naengganyo na pumasok na. So, ayan guys, kaya pumasok na siya. As in, pumasok na. So, bilang akong nanay talaga, gusto kong ano siya sa school dahil mas marami siyang matutunan doon. Maraming activity. Kaya yun. Kaysa naman dito sa bahay, naglalaro lang kami, ayun. Then, kailangan ko namang ilinis tong bahay dahil every Monday kailangan ko general cleaning. Then, sa salas kami natulog. Sa salas kami natulog. So, ngayon, okay na si Lyanna. Medyo okay na rin si Camilla yung ubo niya. Then, balik na kami sa kwarto namin. Dahil, ano lang dito. Kumbaga dito lang sa salas, ginagamit lang namin dito sa salas pag hindi sila okay. Dahil dun sa kwarto nga namin, dahil nga wala na kaming katabing bahay o basta ganun. Kumbaga last, last part na kami. So, dun sa likod mapuno. So, malamig. Malamig dun sa ano. Kahit sabihin mong may heater siya, syempre, sa gabi, ma-off naman yung heater niya. Heater namin. So, medyo sa gabi, malamig then ubo. So, pag ganitong may sakit sila, dito kami sa salas natutulog. So, itong sofa, bed din to. So, yan ang kagandahan talaga. So, yun guys. So, tranquila na ako. Nasa school yung mga anak ko. Nasa school sila na. Ngayon, pwede ko nang i-general cleaning bahay dahil ilang araw na akong hindi naglinis. Kumbaga, nagligpit lang ako. Tama na dahil nga si Lyanna, lagi siyang iyakin. So, ayan. Buti okay na siya ngayon. So, pwede ko nang linisin ang bahay. Pwede na akong magligpit. <laughs> Kaya yan, may time na akong gumawa ng vlog ko. <laughs> Kaloka, di ba? So, guys, thank you so much and see you again sa next vlog ko. Bye-bye!